Good morning! Magandang morning sa lahat. Good morning, Plum. Aga-aga gising. Hindi ako nagising sa alarm clock ng cellphone ko. Nagising ako sa tahol ng alaga ko. Lakas tumahol. Sa lahat ng aso rito sa mga kapitbahay ko, siya ang pinakamalakas tumahol. Yan nga at nakikisabay na rin sa pagtilaok yung mga manok. Ginigising niya yung ate niya dahil papasok na raw sa school. Pagkagising nga ng bunso ko, pinakain ko muna. Tapos hilamos na lang at toothbrush dahil naligo naman na siya kagabi. Sa gabi ko na nga lang siya pinaliligo dahil hindi siya sanay maligo ng maagang maaga. 6 a.m. nga ang pasok niya sa school. Matapos makapagbihis at makapagsapatos, yan at iipitan ko naman ang buhok niya. Pag ganito ngang mga kulot, hindi uso sa amin ang suklay. Like mother, like daughter. Saka lang to sinusuklay pagkatapos maligo. Dahil nga pag sinuklay mo ng tuyo na, bumubuhaghag lang yung buhok. Kaya hinahapnig-hapnig ko lang ng kamay ko pag iniipitan ko yung buhok niya. Mahirap din magsuklay pag kulot, <laughs> maraming sagabal. Kaya wide tooth comb yung ginagamit kong suklay. Gantong ayos nga lang ang kalimitang ginagawa ko sa buhok niya, lalo na pag nagmamadali na kami. Dahil mas madali at mas mabilis gawin. O, yan na nga. At mukhang tabingi pa yung pagkakalagay ko ng ipit. <laughs> Inaantok pa yung nag-aayos. Kalimitan nga kasi puyat talaga ako. May mga time na hindi ako makatulog sa gabi, lalo na pag stress ako at maraming iniisip. Kalimitan din, madaling araw ako nagvo-voice over dahil mas tahimik. Paalis na nga kami niyan. Binibigyan ko na nga lang siya ng pera para sa school na lang siya bibili ng pagkain niya sa recess nila. Hirap din kasi ako gumising ng maaga para makapaghanda pa ng baon niya dahil pagod na din sa maghapon. Tulog pa nga si ate niyan. Kaya pag hinahatid ko tong bunso ko sa school, ikinakandado ko muna yung pinto dahil maaga pa nga. Dito nga kami madalas sumushortcut papuntang school para mas mabilis makarating. Malapit-lapit lang naman ito sa amin, para na din makatipid at exercise na din araw-araw pag may pasok. Heto nga't nakarating na kami sa school nila. Pinapasok ko na din siya at susunduin ko naman uli mamayang 12 ng tanghali. Kaya naman na niyang pumasok at umuwing mag-isa, sabi niya. Pero syempre, mas panatag ang mommy kapag naihahatid ko siya sa school at nasusundo. Elementary pa lang naman siya. Okay lang yung kung talaga malapit lang yung school nila sa bahay. Yung wala na siyang tatawirang kalsada. At yan nga, pagka-uwi ko'y naligo muna ang person para fresh naman gumawa ng gawaing bahay.
Gising na nga din dyan si ate at nagre-review ng mga lessons nila. 12:40 naman ang pasok niya pero syempre mas maaga siya aalis. Naglalakad din nga lang siya papuntang school. Magkatabi lang yung school nila ng kapatid niya. May mga tricycle naman dito na maghahatid papuntang school. Kaya lang ayaw niya yung nag-aantay ng matagal dahil kailangan pang punuin yung laman ng tricycle bago umalis. Kailangan niya nga ding mas maaga pumasok dahil siya yung president sa section nila at may mga ipinapagawa rin yung teacher nila sa kanya. Masipag talaga sa pag-aaral si ate. Siya rin nga yung nanalong first place sa ginanap na science quiz bee sa buong school nila nitong nakaraan. Kaya syempre, proud na naman si Mami. At heto na nga, inumpisahan ko na ang paglilinis. Inuna ko munang walisan yung dalawang kwarto, then dito naman sa labas ng kwarto. Medyo maliit na yung space dito sa taas ng bahay namin dahil magkakasama na dito yung kusina, sala, yung lamesa at yung dalawang kwarto. Yung CR lang yung nasa baba dahil pinapasok nga sa baba ng tubig pag malakas yung ulan. Wala nga akong ganong gamit dito kundi itong TV lang at itong speaker.
At yung nag-iisang electric fan na ginagamit namin.
Wala pa kasi akong sariling ilaw, nakikisubmeter lang ako, kaya limitado lang yung mga gamit ko rito sa bahay. Mapapansin nga na wala rin akong ganong mga display o kahit picture frame man lang sa dingding. Ang boring ng bahay ko, no? Sa ngayon, hindi muna mahalaga sa akin yung mga yan. Dahil nga, may mas mahalaga akong pinaglalaanan ng budget ko. Inuuna ko talaga yung mga basic needs dito sa bahay at yung sa pag-aaral ng mga bata. Kahit sa public sila nag-aaral, magastos pa din, lalo na yung high school ko. Kaya binibigyan ko na siya ng pambudget for 1 month. Para sa pambaon-baon niya at sa mga project nila at yung mga binibili nila na kailangan sa school. At heto na nga, matapos makapagwalis, pupunasan ko naman itong mga gamit dahil naalikabukan kanina sa pagwawalis. Pag naglilibang nga, minsan nagbibideo okay tayo. Alam nyo na, mahilig ngumawngaw ang person kahit minsan wala sa tono. Pasensya naman sa mga kapitbahay ko dito. At madalas ko ngang kajamming itong mga manok kahit sa pag-voice over ko. Nang matapos nga makapaglinis, ngayon susunduin ko naman na yung bunso ko. Nauna na nga ako kay ate dahil mas maaga yung uwian ng elementary ko. That's all for now. Thank you!